Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Iba-iba man ang kwento ng bawat siga sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, pero palaging iisa lang ang kanilang kinahihinatnan. Ito ay kung hindi mayayari ay sigurado namang makakalaboso. Tunghayan natin ang kwento ng isang siga ng Cebu na talaga namang naging sakit sa ulo ng mga kapulisan dahil sa sobrang dulas nito na kahit mismo ang mayor ng Cebu City na si Tomas Osmeña ay nagpalabas pa ng sarili niyang perang nagkakahalaga ng 20,000 pesos bilang pabuya sa kung sino mang makakapagbigay ng klarong litrato ni Aristotle Aves maliban pa sa patong sa kanyang ulo na nagkakahalaga ng 300,000 pesos. Kilalang birador si Aves sa Cebu dahil sa dami ng kinasasangkutan nitong kaso, pero palagi na lang itong nakakapuslit at hindi mahuli-huli. Isa siya sa Central Visayas sa Most Wanted Persons. 45 ang paboritong armas ni Aves dahil alam niyang minsanan lang ang maaaring makaligtas kapag ito ang tumama. Kilala si Aves na miyembro ng fraternity Alpha Kappa Rho o ACRO. Rason para makaladkad ang pangalan ng samahan na siya namang klinaro ng regional president ng ACRO na si Richard Buscaino. Ayon sa kanya, simulang madawit ang pangalan ni Aristotle Aves sa mga panunumba ay sinuspende na nila umano ito at hindi na nila kinukonsidera pang kasama sa ACRO. 2007, sa edad ni Aves na 26, ay umabot na sa 13 ang mga kinakaharap nitong kaso kriminal at kung hindi murder ay frustrated murder naman ang kasong ito. Ilan lang sa mga prominenteng biktima na nayari ni Aves ayon sa CIDG ay ang dating presidente ng Kiwanis Club ng Cebu, ang negosyanteng si Wilson Yu. Tumba rin ang engineer na nagngangalang Lawrence Murados at dalawang kasamahan nito na sina Lord Steven Vasquez at William John Aznar nang sila'y birahin ni Aves noong 2005, September 21, 2007. Inisa-isang pinutukan ni Aves ng kanyang 45 ang tatlong magkakaibigang umiinom sa tabi ng kalsada sa harap ng kanilang bahay sa Jaco Salim Street, Cebu City. Sapol sa dibdib si Higenio Presbitero at hindi na nasalba ng mga doktor ang kanyang buhay sa ospital nang ito'y dalhin. Sugatan naman ang kanyang kasama sa inuman na sina Angelito Reyes Sr. at Benjamin Dilao Jr. Ayon sa asawa ng natodas na si Higinio, Bigla na lang daw tumigil ang itim na motor sa harap ng kanyang asawa at mga kaibigan na nagiinuman at wala nang kung ano-ano pang sinabi ay bigla na lang binanatan ni Aves ang mga ito. Isa sa mga biktima ang nakapagturo na si Aves talaga ang kanyang nakitang bumira sa kanila. Kaagad na nakatakas si Aves kasama ang driver nito ng motor matapos nilang banatan ang mga nagiinuman. Hinanap ng mga pulis si Aves pero bigo sila at hindi nila mataymingan ito. Hanggang sa December of 2007, mula Cebu ay sumakay ng Roro si Aves papuntang Ormoc City gamit ang pangalang Paul Medina. Pero ang hindi niya alam na siya pala'y sinusundan na ng mga otoridad sa pangunguna ng mga pulis na sina Superintendent Pablo Labra II, Senior Inspector George Ilana at Chief Inspector Arnel Banzon ay kanilang inaresto bandang alas 9:15 ng gabi si Aves habang ito'y nakaupo sa loob ng barko ng Super Shuttle Ferry 5 sa Mandaue City. Sinubukan pa sanang tumakbo at pumalag sa mga pulis na umaresto sa kanya, pero hindi niya kinaya dahil kaagad siyang nasukol. Dalawang arrest warrant ang dala ng mga pulis para kay Aves. Ito ay para sa kanyang mga kasong murder at homicide. Kaagad siyang dinala sa Cebu City Jail, pero pagdating doon ay kailangan ng mga pulis na ihiwalay sa ibang preso si Aves dahil sa hinihintay na pala siya ng iba pang mga bilanggo para makaganti sa mga nagawa niyang atraso. Nilagay si Aves sa kwarto na mala Bartolina para masigurong hindi siya mayayari ng ibang bilanggo kapag ito'y isinama sa iisang selda. Nang sumabog na ang balitang nadakip si Aves ay isa-isa nang lumutang at nagpakita ang mga taong minsan niyang nabiktima nang sila'y pagbibirahin niya. Pero maswerteng hindi natuluyan. Isa na rito ang lalaking nagngangalang Jason Altraca. Ayon sa kanya, September 19, 2007, nang siya raw ay tinambangan ni Aves habang siya'y nakasakay sa kanyang motorsiklo. Pauwi na sana sa kanilang bahay sa La Paloma Village sa Barangay Tisa. Matapos i-ballistic test ang nakuhang 45 ni Aves ay doon na nakumpirma ng mga pulis na ang 45 na yon ang siyang ginamit ni Aves sa pagyari sa mga biktima niya nang mag-match ito sa balang nakumpiska noon ng mga pulis. July of 2015, matapos ang pagdinig sa kaso ni Aristotle Aves sa RTC sa Cebu City, sa sala ni Judge Soliver Peras ay binabaan na ito ng hatol na guilty sa kasong murder at dalawang counts ng frustrated murder kasama ang kanyang driver sa motor na si Jesus Singson Jr. Ayon sa depensa ni Aves, hindi raw siya ang bumira sa mga nagiinuman noon sa tabi ng kalsada dahil noong panahong yon siya raw ay nasa Tacloban. Inamin niya na nagtago siya pero hindi daw dahil sa kaso na yun.
Kundi sa isa pang kaso na kanyang kinasasangkutan noong 2004 kung saan siya ay may binara din sa Barangay Dulho, Fatima sa siyudad ng Cebu. Inamin ni Aves na kung bakit daw siya nagtatago ay dahil sa ayaw niya talagang makulong. 20 hanggang 40 taong pagkakakulong ang sentensya ng riding in tandem na si Aristotle Aves at Jesus Singson Jr. para sa kaso nilang murder at 17 taong pagkakakulong naman ang hatol sa kanila para sa kasong frustrated murder. Maliban doon ay may mga babayaran pa silang danyo sa pamilya ng kanilang biktima. 30 taon muna ang dapat na lumipas bago silang dalawa ang pwedeng maipasama sa maaaring makakuha ng parol. Bata pa nang pumasok ng bilangguan, matanda na kapag ito'y makalabas. Bagay na siguro ay pinagsisihan rin ni Aves bunga ng kanyang pagiging siga. Kahit papano siguro ay maswerte pa rin siyang hindi nayari katulad ng iba na hindi na umabot pa sa bilangguan. Ikaw, siga ka rin ba kagaya ni Aristotle Aves? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.